Hi mga ka hooman! Good evening! Kamusta na kayo? Char. Mga ka hooman, nandito na naman si Momo. Nanghihingi na naman siya ng pagkain. Kasi siya ay nagugutom na daw. Kaso, kakakapops lang po niya mga ka hooman, kaya hindi muna namin siya bibigyan ng pagkain. Tignan niyo po siya. Ayan po siya mga ka hooman. Kanina po, tinutulak niya yung lagayan ng pagkain niya. Yung nandun po sa box na puti mga ka hooman, yung Tupperware na yan, may laman po yung pagkain nila. Kakapops lang kasi ni Momo, kaya hindi muna namin siya bibigyan ng pagkain. Tingnan niyo po mga ka hooman. Yung lagayan po ng pagkain nila, yung kulay gray, pangalawang palit na po namin, pangatlong palit na po namin yan kasi nga na hinulog niya nung nakaraan. At saka yung lagayan niya din ng tubig, hinulog niya din mga ka hooman. Yung pinaglalagyan namin dati ng lagayan niya ng tubig is yung ceramic para po, ano ba, parang walang langsa or ano, yung lagayan nila ng tubig. Kaso po, sinira po ni Momo, hinulog niya. Kaya ngayon, ayan, plastic-plastic muna sila kahit yung plato ni FJ plastic din. Kasi itong Momo, hari-harian po yung Momo natin. O, tingnan niyo po mga ka hooman, nakita niyo po na may tira pa si FJ. Kaya ayan, pinuntahan na naman niya yung plato ni FJ. Kinain na naman niya. Momo! Mo! Gutom ka talaga, Mo? Wala naman siyang ginawa buong araw mga ka hooman, kundi kumain at natulog lang tapos nagpops. Yun lang po yung ginagawa ni Momo. Umalis kasi kami kanina mga ka hooman, pumunta po kami sa bahay ng ate ko kasi tinulungan po namin yung ate namin na magluto. May konting ano kasi doon, okasyon. Kaya iniwan namin si Momo at FJ dito sa bahay. Tapos, kakauwi lang namin kanina mga bandang 2 or 3 ng tanghali. Kaya ayan. Ngayon mga ka hooman, magpapahinga na tayo. Pero si Momo po nang didisturbo kasi gusto niyang kumain. Kaso nga, dinadayet namin si Momo kasi sobrang laki niya na talaga mga ka hooman. Kunting lakad lang at takbo ni Momo, hinihingal na siya parang ako. Kunting lakad lang, hinihingal na din. <laughs> Ay nako. At ayun na mga ka hooman, mamaya kung magano na naman si Momo, papakita ko na naman sa inyo. Ayan na si Hams, nagagalit na siya kasi naglalaro siya ng tong-its. Yung ano lang, yung walang taya na ano mga ka hooman, na tong-its. Yung online lang. Eh, natatalo siya kaya ayan, naiinis si Hams. At ayun lang po mga ka hooman. Thank you. Thanks for watching. Bye!